Isa ka rin ba sa mahilig umorder sa Shopee, Lazada at iba pang online platform? So what if bato yung laman ng parcel mo? And what if mali yung laman ng parcel mo, wrong item? Instead na sapatos, tsinelas. Ano yung mga dapat mong gawin? Ano yung mga dapat mong isaalang-alang? Itatakil natin yan sa video na ito right after this clip. So good day everyone, this is Daniel and welcome to CYDREX TV. So here we are, may parcel tayo. Actually, pangalawang parcel na ito na in-order natin. Kasi yung una, ito, ayan, mali yung item na pinadala sa atin. Instead na ganitong sapatos yung ibinigay, eh, pang soccer yata itong binigay sa atin eh. Ituturo ko sa inyo yung mga bagay na dapat nyong gawin kapag ka wrong item o mali yung parcel na natanggap ninyo. So with that, simulan na natin.
Unang-una sa lahat, kapag dumating sa inyo ang parcel, ay wag na wag po ninyong pipindutin yung order receive.
Kapag ka nakareceive kayo ng item, ng parcel, ang gagawin nyo po, i-check nyo po yung paligid. Let's say, kunwari ganyan, may warak ng konti, tapos nilagyan lang ng tape, huwag nyo nang i-receive. Mag-alangan na kayo. Kung ma-record kayo na hindi nyo ni-receive, at least yung pera nyo sigurado. Delikado rin kasi baka mamaya dinukot na, di naman sa pag-ano ah. Tsaka pagka mali yung item, huwag nyo awayin yung rider. Hindi naman kasalanan ng rider kadalasan yun. So pangalawa, kapag okay yung parcel, walang butas, ganyan, good. Gawan nyo po ng video. Pakita nyo sa video na, oh, ayan na, maayos. Tapos, saka nyo po bubuksan. Bubuksan yung item. Walang cut yung video, dire-diretso. Para may ebidensya kayo. At the same time, kapag magbubukas po kayo ng parcel, huwag nyo pong wawarakin ito. Bali dito kayo sa likod magwarak. Para at least, kapag kailangan napalitan wrong item, kagaya nito, pag naaalala ko talaga, nababad trip talaga ako guys eh. <laughs> Naiinit yung ulo! Kaasar! <laughs> Hindi ko na iba-vlog yung seller ha. So balik tayo. Huwag nyo sisirain to kasi kailangan din ito. Pagka-approve na ito talaga yung item na na-receive nyo, kaya gaganon nyo sa camera yan. Tapos, saka nyo, walang bawa, walang warak, tapos bubuksan nyo, wrong item.
Upon confirmation na mali ang item na inyong natanggap, ay pwede nyo na pong pindutin ang return refund sa inyong Shopee app. You will be instructed to upload a photo and video na instruction ko po sa inyo kanina and other description na maaari nyo pang idagdag para sa proof ng inyong return refund. You will receive an email confirmation na approve ang inyong return.
On your smartphone application, ituturo sa inyo kung papaanong isole ang item at ano po ang mga dapat gawin. I-post nyo na lang po yung video para po mabasa po ninyo ang mga instruction na nabanggit.
Ngayon, kapag mali yung item, punta po kayo sa pinakamalapit na JNT. Yung ipapadala nyo ulit sa seller. I-chat nyo yung seller na mali yung item. Mabait naman yung seller. Ito, pinakita sa kanya sa akin na nag-sorry siya, na i-approve niya daw yung return ko. Siguro nagkamali lang talaga. So, kagaya kay Sir Sulit Tech Reviews, bato. Yun natanggap niya. Yun ang mas mabigat.
Para maiwasan ito, always check the product rating as well as yung review ng mga bumili na. At para mas makasigurado po kayo, make sure na sa Last Mall or sa Shopee Mall po kayo bumili. At the same time, check po ninyo yung review ng store.
So, pumapasok yung pera natin through Shopee Pay po. Yan. Diyan mag-credit yung pera na binayad mo and then yun ang gagamitin mo pambili ng panibagong item. So guys, may resibo kayo matatanggap kapag isinoli nyo yung item doon sa JNT. Bibigyan po kayo nito, tapos yung sticker na nakadikit sa parcel, ididikit nila doon kasama nito. Balik kopya po nyo ito. So itatabi nyo lang po ito until such time na bumalik yung pera nyo sa Shopee Pay nyo. So ito na nga, nag-order ulit kami ng sapatos. So ito yung store na legit store na pinagbilan namin. Hindi na ako umorder dun sa una. Ito guys, so share ko lang din sa mga gustong bumili ng sapatos na maganda. Ayan, sapatos ng anak ko. Mahal nga lang. Pero hindi ako online seller ah. <laughs> Pinakita ko lang sa inyo. Ayan, share ko lang din. So kung may experience din kayo ng wrong item or nagkataon na iba yung item na binigay sa inyo, eh comment down below kung may nakalimutan ako. Hindi naman tayo perfecto guys. Kumbaga, magtulungan tayo gamit ang video na ito sa comment section. Basahin po ninyo yung mga comment ng iba, yung mga share na ideas ng iba. Open po tayo dito. Comment down below kung may tanong din po kayo at may suggestion kayo na mga content. Okay ba? Kung mahilig ka sa how-to, tutorial, unboxing, cellphone application, wifi, videoke, e-bike, and all about technology, kaibigan, baka naman, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas. So with that, maraming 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 salamat po and peace out.